Good morning! So currently, nandito tayo sa may Pasig area. So, Yaya Ride ni Bart. Pupuntang San Jose del Monte, Bulacan. So particularly, ang pupuntahan natin sa may Padre Pio, The Healing Church. So yun, ang tumbok natin na ruta dito sa may J P Rizal, sa may Marikina. Tapos sa labas natin sa may S M Fairview. Medyo maganda yung araw ngayon. Maganda yung sikat ng araw. Dito tayo sa may Marikina River Banks. Ah, papasok tayo dito sa kaliwa. Papasok ng J P Rizal. Tapos Commonwealth. Tapos S M Fairview. Dito tayo sa may Batasan, San Mateo Bridge. May patikim na ahon dito. Papasok dito sa may Commonwealth. So average na, nasa five to six. Medyo mahaba-haba din yung ano, yung ahon. Yun, so moving na ulit kami. So after mo umahon dun sa may bridge, so kakanan tayo. Tapos ito na yung labas natin, papasok ng Commonwealth. Yun, so andito na tayo sa malawak na kalsada ng Commonwealth. So ayan, currently, nandito na tayo sa may Fairview. Ayan na, papasok na tayo ng Quirino Highway. So ayan, nandito na sa may Alat San Jose Bridge. So ito yata yung bridge na nagdudugtong lang sa Caloocan saka sa Bulacan. Tapos yung sa kinainan namin kanina dun sa may Tick Boys Eatery. Grabe, solid yung pagkain doon. Yung in-order ko, isang ulam, Tapos may kasama na rin siyang gulay, tapos isa't kalahating kanin. Binayaran ko sixty-eight pesos lang. Grabe, sulit. Yun, so currently, nandito na tayo sa may San Jose del Monte, Bulacan. So ito na yung S M. S M City, San Jose del Monte. Yun, so hindi na tayo umabot dun sa may Skyline Hospital. So yung nakita nating unang kanto, dun na tayo kumanan na daan dito papuntang Padre Pio. Buti na lang ano, malilim.
Oo nga eh. Sarap din ang view.
So current gradient twelve. Rolling Hills. Good morning. Haba nung ahon. Whew. You know, recovery. six to eight. Hindi pa pala recovery oh. Kala ko recovery. Ano pa din, eight. At least okay nga lang rolling yung ano eh. Yung kalsada eh. seven percent gradient. Tapos lusong ulit. Na, dito na tayo sa may Kaybanban. So ito na mismo yung papasok sa Padre Pio. So dito na simula yung mga step na ahon.
So nakasabay natin si Sir Eli. So isa siya sa mga lokal dito na siklista. So sinabayan niya tayo paahon dito papunta sa may Padre Pio. Pero hindi na niya tayo sasabayan hanggang dun sa may mismong simbahan. Doon lang siya sa may kanto. Kasi yung ginagawa niya, naglalaps lang siya sa area tapos nakasabay na natin siya doon sa ano, sa taas. Ah, ito, Sir Eli.
Hi.
Yun, currently andito tayo sa may Barangay Paradise. So umaahon pa rin tayo. So pagpasok mo dun sa Barangay Paradise, mga gradient average ng four to six. Rolling hills din naman, mas marami yung mga lusong. Pero may mga segment na matatarik din yung ahon. Gaya nito sa eight percent gradient. Pero solid yung mga view sa mga dinaanan natin. So, nandito na. Sa kaliwa. Sa kaliwa, bakit anong Padre Pio. So, antayin lang natin iba natin kasama. Yeah, Sir Eli, thank you. So, una ni sa Sir Eli.
Kasi panay ahon din, oh.
Si, si eto, sinabayan na lang niya tayo hanggang dito sa may Paradise.
<laughs> Medyo may ahon diyan. Medyo may matirik dyan.
Tapos tayo, papasok na dito.
Ah, San Mateo yan, tama. Pero maganda naman talaga sa Saba.
Papunta ng Padre Pio.
Malilim yan, malilim, maganda. Kesa di
So, ito na. Simula na tayo paahon ng Padre Pio. So, merong signage dun sa unahan na kanto. Medyo faded na nga lang. Pero at least may signage. Ahon na. six percent yung gradient. Nag-eight pa dito sa dulo. Tapos, over ng konti. Tapos mukhang yung siko. Ahon ulit.
Oh, Padre Pio.
Ito, kaliwa.
Ito ang Padre Pio. Diretso. Uy, trese. Maiksi lang naman yung mga segment ng ahon. Tapos rolling hills. Ayun o, ahon ulit. Pero to, hindi na ganun ka-trek. Like dun sa likod na huli natin yung trese. So ito, banayad na lang to. So three percent na lang siya. So ayun na si Padre Pio. Nakakita na natin. Mataas pa yung aahunin natin. Damo rin mga siklista pumupunta dito. Oh, ito na yung pinaka-steep na ahon. So current gradient trese. Solid yung ahon, no? Uy, nineteen. twenty. Maiksi lang. Nawala na G P S. twenty-one, twenty-two. Whew. Ha, solid. Ha. Sarap. Solid dyan ah. twenty-one, twenty-two. Ito current gradient. nine. Whew. Solid. Ito na yung last stretch. Tingnan natin. Ilan to?
Ayan. Almost there. Whew. Yun. twenty-one din. Yan.
Parang kompleto, kompleto talaga si ano, no?
Yan, mga budol. Ito, ito, ito. Yan, yan, yan. Yan, nagkakamera na yan. Budol yan.
Free money.
Yun, so paalis na tayo dito sa may Padre Pio. Problema dito, matarik yung lusungin. Kaya kung tagilid yung brake pads mo dito, huwag mo nang tangkaing lusungin to kasi medyo delikado. Kasi yung inahon natin dito kanina, twenty-two. So titingnan mo naman yung lulusungin natin mula sa twenty-two percent na gradient. Yun, dito tayo kakaliwa. So hindi na tayo babalik dito sa dinaanan natin kanina. So dito na tayo. So papasok tayo ng Montalban, Rizal para maging loop yung ruta natin. <laughs> Lakas pumadyak ni tatay oh. Grabe oh.
Ensayado yan. Kabisado.
<laughs>
Kabisado niya na yung daan eh. Oo. Ay, ikaw, mahirap bumigay. Oo. Mahirap tumira ng tumira eh.
Saka, oh, malayo pa tayo eh.
Hindi mo alam kung biglang may truck doon mamaya eh. Maubusan ka eh.
Ito si Tatay Ronnie. So lokal din dito sa San Jose del Monte, Bulacan. So nag-iikot-ikot lang din siya sa ano, sa area. Tapos nakasabay natin. Tapos sasabayan daw tayo hanggang sa may Likaw-Likaw, hmm, or dun sa may ano, Makamot.
Pero malalakas mga senior.
Parang kayo, parang nakakaya sumabay ah.
Kasama ko.
<laughs>
Sige tay, una kami tay.
May mga bata din, mga bata-bata.
Sige po.
Pero yung mga senior na kasama ko, malalakas. Ako lang mahina.
<laughs>
Salamat sa ano,
Akala, akala ko ba sasamahan niyo kami hanggang Parañaque?
Yun, so dahil malapit na rin naman tayo makauwi, paalam na tayo. Basta laging tatandaan, ride safe, ride on. Maraming salamat. Ingat!